Hindi, huwag kang sumagot ng pabalang. Paano mo pinapasok? Eh, lagi nga nandito. Oo, oh, eto, pagka ganito, susunod, tingnan mo.
Madaling kausap eh.
Hahakutin ko na naman lahat yan. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si Chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ma'am, di ba nag-usap na ta, pati si Mayor, nakikiusap na. May tawag na naman sa amin, no. Etong sasakyan nyo, pakikunan na nga ng video. Hanggang gabi, nandiyan na yan. Yung ibang kapitbahay nyo, nagre-rent ng paradahan. Tapos eto, yan na naman. Walang nagbago. Pati itong mga pinagtustusan, bawal na po yan. Doon nilagay sa loob.
May, may buyer na kasi.
Kasi araw-araw ko dumadaan, nakikita ko to, tiga rito lang ako eh. Hindi nyo inaalis po yan. Kuya, pasok mo yung mga sako dito. Ay, mamaya na kayo dito, karga natin yung sako. Ah, yan, yan, yan. Sir, ulindaan ko na to, sir, ha? Kopya, my friend. Sir, ah, kasi may tawag na tayo, may reklamo na tayo. Ano? Ano? Kaya pa rin yan? Papasok na lang, papasok na lang. Ay, karga nyo na lang to. Sako? Sako. Ano? Karga nyo dun sa ano nila, jeep nila.
Okay mga kayo, kung inyo matatandaan, no, nagkaroon na tayo ng vlog dito. Kasama natin si General Sukat. Uh, kinuha yung mga yung mga coco lumber na to, no? Uh, Delpan na to. Uh, ito yung uh, dulo ng uh, malapit sa may uh, Delpan Bridge, no? Kung matatandaan nyo, meron tayong vlog, uh, specific uh, vlog about dito sa mga coco lumber na to. Panoorin nyo lang dyan mga kayo, nasa playlist lang yan. Uh, ito yung coco lumber na pinagkukuha, no? Hanggang ngayon, uh, ganun pa rin yung ginagawa na itong uh, Boss Jack na coco lumber na to. Uh, nakaharang pa din uh, sa bangketa yung mga coco lumber.
Ang sinasabi kasi ng ating uh, butihing mayor, uh, uh, oh, na ito nga bangketa ay dapat nadadaanan ng tao. Uh, subalit, uh, paano mo madadaanan na kung may mga nakaharang tulad nito? So ito yung mga obstruction na sinasabi. Kaya ito yung uh, kinukuha ni uh, Sir Richard. Kasama pa natin si Sir Richard Valencia. Uh, ito yung uh, kung namamataan nyo, gaya na sinabi ko, ito yung Coco Lumber noon na na binlag natin kasama natin si General Sukat na pinagkukuha yung Coco Lumber. Up until now, ganito pa rin yung ginagawa mga kayon. So paano mo madadaanan yung bangketa uh, kung meron mga obstruction na nakaharang tulad nito?
Busy kami kita talaga kasi sa sa bentahan sa umaga.
Hindi tayo, pwede naman palang ganon.
Hindi.
Pagka-tistis, lagay doon. Bawal na dito, tapos yung pinagtistisan, sa ako dito na lang, isa lang sa inyo.
Eh, ah, uh, dyan na lang sa bubong malagay. Hinahakot din kasi sa hapon yan eh.
Hindi tay, tuwing gabi nakikita ko nandyan yan. Tiga dyan lang ako, nakikita ko to.
Hmm.
Tiga dyan lang po ako sa tawid, nakikita ko yan mga yan, nakaharang daan. Eh, ilang beses na po. Saka tay, may naman tayo, si Mayor na nakausap sa inyo. Pinersonal na nga kayo ni Mayor eh, di ba tay? Konting pakiusap lang ni Mayor. Ma hindi naman po kayo pinagbabawalan magtinda eh. Hindi naman sinabi ni Mayor, oh, bawal kayo magtinda.
Hmm.
Ang hiling lang ni Mayor, maging malinis sa kamadadaanan yung harapan nyo. Saka lahat makikinabang. Wala namang ibang masamang sinabi si Mayor eh.
Hindi, wala. Na, naiintindihan ko naman si Mayor eh.
Malinis lang naman eh, lang mahiling niya.
Kaya lang tayo, kasi nagtitinda.
Kung kaya naman natin.
Pagbibili, pagbibili, ga, gagawin pagka umaga eh.
Pag ano may bibili, walang problema, lagay natin. Kaso pag tistis yan, katulad niya, wala namang bayad po yan.
Kaya yun,
Pagka tistis nyo, salin sa inyo maayos doon. Tapos walisan nyo harapan nyo pagtapos ng tistis.
Mga kayon, ito mga mga nakasako na to, ito yung mga pinagtistisan ng mga Coco Lumber.
hindi kasi maiiwasan yun, talagang balik-balik yun. Kasi araw-araw may bumibili. Araw-araw lalabas namin, gagawin. Pag dumating yung jeep, nakakarga. Pagkakarga, may bibili na naman. Talagang, talagang busy yung harap.
Kaso ngayon, wala naman yun.
Hindi, pinaalis ko lang yung jeep. Dapat kakarga ng jeep lahat yan. Nandiyan kasi kayo. Nahihiya din ako sa iyo.
Saka dyan lang po opisina namin, kami rin ng mapupulaan.
Kasi oh, sa ilalim.
Oo.
Okay.
Sabi, ang lapit-lapit, di namin kayo mapagsabihan. Tulungan nyo na sila dito sa sako. Lagay nyo dito.
Chinese ba yung pagkakasabi ko o Mandarin? Tagalog naman yun, di ba?
Tingnan mo na, tingnan mo na, tingnan mo na, tingnan mo na, tingnan mo na. Ate, liga. Ikaw ba ang ano? Ikaw, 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 ikaw. Hindi, para malaman nyo lang, ha? Gawad!
Ito, ito, kausap ko kahapon, saka si tatay.
Hindi, para malaman lang nila, ha? Kasi ilang beses na naman to, eh, ha? Kagawad, ha? Chairman, wala. O, hindi naman to ang ano namin, sa kabila kami. Kaya lang, dinaanan, dinaanan to kapon nila Richard. Eto na naman.
Eh, kuya, hindi ako...
Are, ha? Baka makumpis ko na naman to. Ha? O, sinabihan na kayo.
Hindi, Jen, hindi yata. Kuya, hindi mo Tagalog yun, di ba? Sign language na lang. Ah, siguro naiintindihan mo na ako.
Hindi, huwag kang sumagot ng pabalang. Paano mo pinapasok? Eh, lagi nga nandito. Ha? Binigyan na nga kayo kung gasan na kayo eh. Dapat kung gasan na kayo, doon lang kayo. Ha? Huwag kang pilosopo. Ha?
Paulit-ulit kasi eh. Eh tayo, umpisa, opisina natin malapit lang.
Pag ito, dinaanan ko ulit, kukupiskay ko na naman to.
Baka tayo maano sabihin, ang lapit-lapit, di natin masabihan.
Pare ha? Mama, ha? Pagbalik ko ulit dito, ganito na naman. Nagkausap na kami ng may may-ari. Ha?
Sir, si Mayor na pumunta rito, di ba nandito ka rin, nakiusap.
Pinakius.
Mayor na nakikiusap.
Pinakiusapan kayo. Ha?
An special nga kayo, Mayor na nakiusap dito, ayaw niya pa rin sumunod.
Ito pa isa, halika. Tingnan mo ito. Huwag na rito. Ha?
Nabili na po kasi yun na
Ah. Eh, ba't binabalik?
eh, nababalik ko po para di po
Oh, huwag na rito, ha? Total, pinakiusap naman kayo ni Mayor, di ba? Nakausap niyo, di ba?
Saka, sir, yung kusot nyo sa loob, wag nakaharang sa bangketa.
Ha?
Yung sako, pasok nyo rin doon. Ayun, salansan nyo na lang pataas, wag na po.
Okay na yan, pare, ha?
Ito, ito dyan, madaling kausap eh.
Oo, oh, eto, pagka ganito, susunod, tignan mo. Hahakutin ko na naman lahat yan. Kasi pagka ganun, paulit-ulit lang, malulugi kayo. Kasi pag hinakot ko ng hinakot yan. Ha? Ha? Sinabi ako, malulugi may may-ari nito. Kasi tuwing dadaanan ko to, kukunin ko na kukunin, ha? Ako, nakiusap uli ako sa inyo. Kagawad, ha? Ha? Kayo, kayo, kayong mga ano rito eh, dapat kayo na nag-ano rito, kagawad eh. Oo, sige, sige, sige pare. Dapat, barangay na, pare. Barangay na.
Sir, sir, araw-araw na rin po kami sasabi sa kanila.
Hindi, ano, ano ba, ano, ba't, ba't ayaw nila sumunod?
Eh, hindi nga namin alam, sir.
Ah, hindi, dapat medyo konti tibay.
Eh. Lagi naman.
Pagka ganyan, hindi kayo susundin. Di ba? Eh, kagaya niyan, eh, kung di ko nadaanan to, di ganito na naman.
Hindi, sir, kasi si chairman, sir, nagpatawag na rin.
Oh.
Nagbigay na ng memo, kinausap na sa barangay.
Oh.
Okay naman sila. Pero kinabukasan, gano'n na naman.
Eh, di kumpis kayo nyo.
Eh, yun nga, eh, sir, eh.
Di ba? Eh, hindi, ibig sabihin, pagka ano, tatawagin nyo pala, ako pala tatawagin nyo, eh, tapos, di ba?
Ka!
Dapat kayo na, kayo na, ha?
Sir, napadala na rin kami ng show cause dahil dito, eh.
Oh, kita mo, nabigyan yung chairman nila ng show cause order dahil dito. O eh, ngayon, ganito na naman.
Ka!
Kaya nga, sir.
Pasok mo yung sako rin sa loob.
Ha?
O kaya nga, ito, ha, pinagsabihan ko na naman. Pag mamaya, o kaya bukas na daanan ko to, kukumpiskahin ko to. Lahat yan. Ha? Tapos susunod, gano'n na naman, kukumpiskahin ko, malulugi yan. Hanggang susunod, wala na sila ilagay dito.
Maganda nga yun, sir. Araw-arawin natin.
Ha? O, gano'n na lang, kagawad, ha? Para, ano, ha, pakisabi na lang kay CHAIRMAN, CHAIRMAN Pardo, di ba?
Sige po, ah, muna dito po.
Oo, oo nga, lagi ko kausap siya eh. O, sige, gano'n na lang, ha? O, ayan, pinasok na naman kasi nandito ako.
Okay, sir.
Ha? Eh, mamaya, pagka wala.
Kaya nga, sir, eh. Ganun talaga, sir, pagtalikod natin.
Mamboy. Nandito, sa may, ano, naglalakad, sa may lumber.
Kaya nga, ito, kukumpiskahin ko ulit. Susunod na. Ha? Malulugi na naman yan.
Papunta kami Wagas.
Ito ngayon pumasok si Jen. Ah, nakaharang pa rin yung mga coco lumber, no? So, location nito, Delpan.
Halika na. Kagawad. Tapos sabihin mo sa kanila, pare, may programa tayo, tapat ko, linis ko, ha? Tapat nila, basura nila, dami. Ha?
Ayun nga, eh, lagi po pinapalinis ko eh.
Buti pa to, oh. Ito, linis, oh, tignan mo. Ha, pare, ganyan dapat, ha? O, tignan mo, linis, oh. Pagkatapos, linis. Diba? O, yan, oh, tignan mo. Ito, tignan mo. Eh, parehas lang naman lumber yan. Pare, ganun lang. Kunyari, may bibili. Tignan mo, basura, oh. Tambak. Oh. Teka na.
Dito na muna kami.
Oh, ang nanay, tatanong ko saan daw kami. Sa babae mo na.
Kemang Kampo.
Oo. Tinatanong ni nanay kung saan kami. Kaya, tinatanong ko naman kung saan ang bahay mo. Saan tayo, Charles? Saan Charles?
Kaya natin yung truck, nandiyan na.